Pero marami ata, yung patatas.
Mas mataas ito, mas malaki.
Marami sa L C C ko yun.
Pinilok.
Hindi, yan na lang. O, tapos i-try sa gitna. Malaki kasi yan.
Mas malaki ito.
Ang dami nga pala yun.
Lang.
Gising ka pa.
Kikiagaw na daw yan dito. Sapat mo daw itali.
Taas naman.
Pwede yan.
Oo, tama. Ito nga, pwede mga pang pang singit-singit lang pa, no?
Dapat
Ano?
Maliliit naman.
Ay, pwede pang ipaano.
Wow! Wow! Ano yan? Wow!
Wow, what is that?
Bawa mo, Barney? Wow! Ay, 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 ay. Oh, abot mo, dali, abot mo, dali, abot. Abot, mm, abot. Eh, maabot man mamaya si baby. Kakargahin. Karga. Abot man ko ano. Hmm. Ay, gagawa, Papa. Hmm. Ang gagawa ni Papa. Magbababad ng bihon. Magbababad ng bihon. Hmm, Ate Beth, di daw. <laughs> Ayok. Ay, ang gulit.
Ito yung batiin.
Hindi pala pwede nagkumot din. Hindi kayo malamig. Malamig nga. Hindi ka mo nagsabi.
Bukas na ulit kayo sa ano. Bukas babalik na ulit kayo sa kabihasnan. <laughs> Baka nakasanayan sa bahay na.
Anak, huwag ka maganyan dyan.
Ito, iiyak na naman sa loob para naman kung ano.
Di, alis ka dyan, Bi.
Alis dyan, Kuya Luke. Siguro nabutas na. Bakit kaya nilalanggam yung mga ganun?
Yung ano kasi siguro niya.
Sino pinakpo na?
Ay! Anong ginagawa daw ni Papa? Ay! Tudong-tudo naman yan, Papa. Ay!
Dili, tumayo ka dito, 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 dito,
<laughs> Ano sa loob?
Eh, ano mo nga, be? Banatin mo.
Pangit mo kasi.
Ayun yung isa. Doon sa kabila. Ayan. Banatin mo para ayusin natin.
Pangit-pangit mo kasi.
Asya.
Oh. Kanina, lolo, lolo, lolo. Ngayon lang yan pagbaba namin. Lolo, lolo. Kayo ang tauhan ng aking vlog. <laughs> Alam nga naman hayupan. <laughs>
Saglit lang.
May amoy na balon. Siyempre, balon yan eh.
Pwede na siguro hatiin natin sa doon. Tsaka,
Hatiin mo. Huwag, masisira niya.
ay, di ko wala.
Alin? Ito? Ang bikin.
Uy, pwede din natin.
Baka malaglag kayo ha. Magaan-gaan pa si Juliet sa'yo.
Andito na naman yun.
Kuya, parang si Kuya.
Natin ito, bilisan ko pa na rin.
Pakain na ako kaso.
Ano yung bebe? Ha?
Wait, wait a minute.
Yung iba nga kalahati lang lalagyan, pababa.
Ha?
Ano? Ano?
Yung ko na lang.
Ano?